Ano ang nagbibigay sa iyo ng kaligayahan? Yung tunay na kaligayahan. Baka sabihin mo sa akin, Brother Bo, alam mo, pag kasama ko lang pamilya ko, okay na okay na yung around the table, kita ko yung mga anak ko, ay naku, ang sarap. O kaya, kasama ko yung mga kaibigan ko, yung tunay na mga kaibigan, tawanan kami, may konting pagkain sa, ay naku, ang sarap-sarap. O kaya, pwede rin yun, yung mag-isa ko na nasa isang bukid, o kaya nasa beach, na nag-iisa, nagmumuni-muni, masaya rin yon. Ano kaya, no, ang nagbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan? Kaibigan, eto ha, may kwento ko sa inyo. Isang araw nagbibigay ako ng talk sa feast. Sa gitna ng feast, sa gitna ng talk ko, umupo ako sa stage, no? Na yung malapit ako sa front row, doon ako. Tapos hiniram ko yung cellphone ng tao na nasa harapan ko, yung nasa front row. Pahiram naman ng cellphone mo. So pinahiram niya. So ako, tumawag ako sa phone. Wala akong marinig. So ang ginawa ko, no? I was hitting it with my hand. Pang, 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 pang. So siyempre yung mga tao very uncomfortable kasi, uy, ano ginagawa ni Brother Bo? Tapos hindi, wala pa rin ang marinig. Alam mo, ginawa ko? Kinuha ko yung phone, ha? Tapos nakaupo ko sa stage eh, no? So abot ko yung sahig ng stage. Ay, kinuha ko yung phone. Tapos tinatamaan ko yung stage. Parang ginawa ko martilyo. Bang! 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 Ay, naku, halos marinig mo yung gasp ng audience. Yung talaga, Brother Bo! Wag! <laughs> Alam mo kung bakit ganon? Kasi yung telepono, hindi naman dinisenyo ng gumawa ng telepono na gawin mong martilyo. Masisira! Tapos binulgar ko na sarili ko. Sinabi ko, actually planted yung cellphone. Cellphone ko to. <laughs> So tawanan yung mga tao. Ito yung luma kong phone na hindi na talaga umaandar. Kaya ito ginawa ko. Pero I share you that story. Bakit? Kasi may kinalaman sa ating tanong, what makes you happy? Ano ang nagbibigay sa'yo ng tunay na kaligayahan? Isipin mo to ha. Yung binanggit natin kanina, di ba? Relationships yun. Kasama ng pamilya, kasama ng kaibigan, or baski mag-isa, o relationship mo sa sarili mo, relationship with God. Tingnan mo yan.
Happy relationships equals happy life. Yun yun. Akala kasi natin yung happy life, ano eh? Yung magkaroon ka ng ganon, magkaroon ka ng ganon, mabibili mo to, ma-enjoy mo yan. Hindi po. Ang dami kong kilala, ang dami nilang mga pera-pera, pero ang dami nilang mga ari-arian, hindi naman sila masaya. Ang masayang tao yung walang problema sa pera, walang problema sa ari-arian. As long as, ito, makinig ka ha, yung lahat yon should serve our relationships. Hindi sila ang nangunguna. Yung pera, yung ari-arian, all of that. Okay naman yun eh. Basta they serve our relationships. Ulitin ko. Happy relationships equal happy life. So ganito ha, ito yung tanong ko. Oh, ganun pala. Para maging masaya, kailangan masaya ang relationships. Paano maging masaya ang relationships? Ah, ito na. Naalala yung kwento ko sa cellphone. Ganon na ganon, ginawa tayo ni Lord. Ito yung mabuting balita. God made us to be selfless. God made us to be loving towards, makinig ka, very important. Our gospel for the day is John chapter 13, where Jesus washes the feet of the disciples. And I want you to know, if you want to have a happy relationship, you serve in that relationship. In your marriage, in your family, among your friends, be the servant. Be selfless. Not forced. Hindi forced by other people. Ikaw mismo, kusa, you make a decision because you love. Friends, mabuting balita. Ginawa ka, dinesign ka ni Lord para maging servant, para makapaglingkod. To be selfless. Ngayon, sasabihin mo sa akin, ay, Brother Bo, mali yan. Tingnan mo naman yung mundo. Napaka-selfish na mga tao. Kaya nga, tingnan mo yung mundo natin. Gera, krimen, kung ano-ano. Kasi we violate our own design. Hindi natin sinusunod yung gawa ni Lord. Para tayong cellphone na ginawang martilyo, talagang masisira tayo. But if we follow our design, ano ang cellphone? Designed to what? To call, to text, tsaka alagaan. Lagyan ng case, no? Pag hinawakan mo, inaalagaan mo yan. Yun ang design niya, ganun rin tayo. We were designed by God to serve, to love, to care, to share. Pag hindi mo ginawa yun, miserable ang buhay mo. Believe you me when I say that. No, now, what do you do? In your relationships, make a decision to serve people. Make a decision in your relationship with yourself. Serve your highest goals, your needs in life, your spiritual needs, your emotional needs. Serve them, meet them, mahalin mo sarili mo. Ha? Iba yun sa selfishness. Tandaan mo yan. When you are able to serve yourself, Ano nangyayari? You're able to serve other people. And that's what I want you to do now. I want you to pray with me. At sabihin natin kay Lord, Lord, maglilingkod ako sa iyo. Turuan mo ako paano. Tsaka gusto kong mag-serve sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko. How, Lord? Teach me. Dasal tayo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lord, gusto kong maglingkod sa iyo. Lord, gabayan mo ako. I want to serve you with all my heart. Teach me how. Tsaka Lord, gusto ko rin maglingkod sa pamilya ko. Gusto ko rin maglingkod sa mga kaibigan ko. To be selfless. Turuan mo ako, Lord. Lord, turuan mo rin ako how to serve myself. How to be able to love myself. Panginoon, turuan mo ako. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen! In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kaibigan, habol ka. Holy Week Retreat starts Holy Thursday, 2 oras sa umaga, and 2 or 3 hours every morning. Holy Thursday, Good Friday, Black Saturday, hanggang Easter Sunday. Go to holyweekretreat.com at join us, refresh your spirit. Nagpapasalamat ako sa mga fulltank supporters. You are so kind and generous, and because of that, we're able to do this mission. And bilang pasasalamat, makakatanggap ka ng fulltank Saturday and fulltank Sunday. And thank you so much. I-click lang yung support button kung hindi ka pa fulltank supporter sa ilalim ng video dito sa Facebook. Maraming salamat sa mga nagpapadala ng stars, and I will see you tomorrow.